Baka pipicture na, ma-discover pa ako.
Agay! <laughs> Ako po si Arcel F. Concepcion. Pinakagwapo. <laughs> Ay, yabang! Ay, ay, ay!
Uwi sa animal. Balik.
Ito po,
Kung balik, mahirap na kasi magbalik.
ang dancer sa guilig, si Raymond.
Pakita eh.
Isang simple moves naman dyan na, sample moves dyan ay. Grabe naman, pinapaya mo si Barkada. Sample moves dyan ay, sayang tong video natin ay. Ba, ng sample moves.
Pambabae lang to.
Sample moves lang ba? Neto ya. Sige na, ni, bigyan mo move. Ba, neto.
Si Bojoy, si Bojoy.
Yan po ang pinakakulit.
Bojoy, siya lang si Bojoy.
Ito naman po tayo. Nakatambay sa kanto, walang magawa at nagyoyosi. Talagang wala nang pagbabago ang New Year. It's end of the year na. Hindi pa rin nagbabago. Ito, tignan niyo, ito isang escaper na to. Mamaya-maya makikita niyo yan sa Celine W kaya si Joshua Tree. Tandaan niyo mukha niya yan. Tandaan niyo ang pagmumukha niyan.
Ulul. Walang gawin kami sa sayan.
Kita niyo. Kita niyo mukhang ito? Putang ina. Apasa kayo na sa Celine W at saka sa Joshua Tree yan, pre.
Ulul.
Tignan mo. Nakabagbag pa, oh. Akala mo talagang ano, oh. Ba, ano ito, gabing tatak ng, ano mo?
Mabasa ako.
Dali mo, resource on. Ba, ay na, akala mo, tali-tali mo.
Wala pa, hindi ako.
Ba, ayan, ang pakit ba? <laughs> Ay, ba, ay, sige, sampul mo sila dyan, ay.
Ah! Ulul.
Ah, ba, ay, ah, ah. Ah, <laughs> ba, ay, gamo, gamo. Ito po ang Guilig Extension, ang lugar ng mga FSB. Ito po
Hindi mo yung doon, tol.
ang logo namin, ang FSB. Walang tatalo po dito. Ayan, kikita nyo po, FSB. Number 1 sa guilig yan, pre. International yan. Ah, ito po ang aming kinakain palagi, ang boys.
Masasanational to.
Kaya ang ganda-ganda ng boses namin. Boys.
Boy.
Boys combo.
Walang laman.
Walang laman kasi inubos ni Raymond. Ayun po mga kababayan. Naririto po tayo sa guilig.
Ang gina mo, si Ate Aris.
Na kung saan may isang babaeng naka-orange. Yan po, malakon na malakon. Ilang taon na malakon. Pupunta po tayo sa Haunted House. Kung saan nandito si Aris. Kumakain si Aris. Kasalukuyan pong nagsasandok ng kanin.
Hindi na hindi.
Ayan po, isang membro ng FSB. Wala po dito yung isang ungas, kaya hindi kumpleto.
Ano bang kinakain mo?
Bangos.
Ayan po ang kitang-kitang ninakaw ni Aris na break game. Break game na nga, ninakaw pa. Ayan po si baby natutulog. Kamingay. Titingnan po natin ang pamangkin ni JR. Ayan po, natutulog siya ng mahimbing na mahimbing. Kaya huwag po natin istorbohin. Wah! Isa po rin to. Isa pa to. Isa pa. Isa pa. Isa pa.
Galing naman po.
Ayan po. Kitang-kitang ebidensya, pinayak na Aris ang bata.
Ikaw nagpayak. Ay, baba natin sila.
Siya po ang dahilan kung bakit nagising ang bata. Ayan po ang ebidensya. Papakita po natin sa kanyang mother.
Hindi.
Ito po ang isang malaking katawan. Machong macho.
Dala natin ang
Ayaw pa video. Kasi isang wanted yan.
bang dala niya dito.
Ano yun si Bastos ah?
Kitang kita niya po. Pati bakery
Ayan po <laughs> mga ninakaw na Aris sa Magic Club.
Yo, eh. Dito niya po ninakaw na eh.
<laughs> Magic Club po yan. Ayan po.
Yo, masyado.
Titignan po natin ang mga quiz niya.
Gusto na po natin ang notebook niya kung may sulat.
Tignan po natin kung ang notebook niya kung may sulat. Si Aris ba'y nagsusulat?
Ay!
Ayan po.
Ang dami.
Kitang-kita.
Ang dami. Ang dami.
Madami.
Madami siyang walang sulat.
Maraming ninakaw.
<laughs>
Madaming kinopya. Hindi po niya notebook yan. Nagkakamali kayo. Napakatahimik ng lugar.
Kalukuhan niya mga yan, ang bagal mga yan.
Napakainit ng lugar. Ayan po.
Ay,
Mainit na po ang ulo ni Mama Alice. Kaya lalabas na po tayo.
Parang sila.
At yan po ang mga nagbabagang balita dito sa Guilig. Ito po si Ernie Baron, nag-uulat. <laughs>